Ayan mga idol, for today's video tayo ay naghalwat ng retaso. Kasi noong nagdaang bagyo, malakas ang ulan. Dumadaan doon sa dingding, doon sa tabi ng dingding ang dumadaan doon ang tubig. Doon sa gilid kasi walang flashing yung, yung bubong ng aming garahe. Kaya yung mga nakadikit doon na retaso ay may nabasa. Kaya ako'y naghaluwat. Ay, ayun, inayos ko na pati, ayan. Inisprayan ko kasi ang dami ko pang, ano, ang dami ko pang stock na pang basahang bilog. Inisprayan ko pati yung mga, ano, pinag, pinagtanggalan ko, bag, nilinis ko bago ko ulit ipinatas kasi maraming mga ipis-ipis, yung mga, mga maliliit na ipis. Kailangan malinis yan kasi mga naka-plastic yan para hindi tirahan ng ipis. Ayan, di ba? Basahang bilog, pambasahan kasi dapat ay malinis din. Ayan. Oh, ang dami ko pang stock, oh. Ang dami ko pa doon sa, may, may binilad pa ako doon sa, ano doon, sa, sa labas. Kasi mainit ngayon dito sa amin. Ayun, binilad ko. Hindi makita. Ayun. Kasi nabasa yun, kaya ibinilad ko. Kailangan tuyo. Papangit yun. Maghahawa-hawa ang kulay nun kasi iba-iba ang kulay niyan. Napakarami pa yan pa oh, sa aking, ayan. Yung hinalwat ko, dalawang batya pa yan. Kasi yung nasa ilalim lang ang nabasa. Pinakang ilalim kasi may butas yung plastic. O, di ba? Ang dami ko pang stocks. Yan ay panggawa ko ng basahang bilog. Ang dami-dami kong trabaho. Kala nyo lang ay paisi-isi lang ang buhay ko. Di ba? Yan, oh, napakarami, oh. Kailan ko mauubos yan? Ilang taon kaya yan? <laughs> Bago ko maubos kasi kung ano-anong inuuna ko eh. Inuuna ang pagwa-Y T at pag ano doon sa kabila, sa mga sa mga online, ano ba, sa, sa mga social media, kung ano-anong platform. Kaya natetengga ang aking trabaho. Kaya kailangan, kailangan muna natin tutukan yan para magkapera, di ba? Pangtulong na rin sa ano, pangtulong na rin sa araw-araw na mga bayarin. Oh, ayan, dito na ulit tayo sa tindahan.
Dito na ulit tayo sa tindahan habang
Ah! Oo, ito pala si Singapore, mga Pilipinas, napuntahan ko doon sa may patong-patong.
habang yung ating ating ano, yung ating ibang gadget ay nakasupport sa mga ibang mga friend natin na naka-live. Ako naman ay ito, gagawa ng pang-frame, mag-i-edit muna, kaya bye-bye muna. Hahalwatin muna natin itong ano, ating stock na retaso kasi baka may nabasa. Kasi nung nagdaang bagyo, may dumadaan na may dumadaan tubig doon sa gilid ng dingding, galing doon sa, sa bubong. Eh baka may nabasa na, kaya kailangan nating halwatin at lilinisin pati natin ang ilalim kasi pinamamahayan ng mga daga, ipis. Sumisiksik dyan ang daga sa ano, mga gilid-gilid. Tsaka ipis, kailangan nating sprayan para hindi ipisin ang ating mga stocks. Ayan, kahit ito'y pambasahang bilog, kailangan malinis din. Kasi pagka madumi yan, walang, walang bibili. Kailangan bago natin ma-deliver sa ating mga suki ay malinis. Ayan, kaya sipag-sipag lang sa pag-aasikaso. Halwatin natin ito. Ako lang naman lagi ang naghahalwat nito. Ako lang talaga, hindi nakikialam yung asawa ko dito sa aking trabaho. Kasi ayoko nung pinapakialaman yung aking mga stocks kasi hindi ko, pag hinalwat nila, hindi ko alam kung saan, saan ko hahanapin yung mga, mga may malalaki kasi dyan, nakasegregate kasi yan, may malalapad, may mapipino. Kaya alam ko kung saan ko hahanapin, kaya hindi, hindi nila pwedeng pakialaman yan. Ayan. Dito sa bahay, ako ang batas. <laughs> Joke lang. Hindi, kasi pagka gamit ko, dapat ay hindi nila pakikialaman. Ako rin naman ay hindi nakikialam sa kanilang mga gamit kung, kung ano yung ano, dahil magugulo talaga. Maghahalo-halo. Kaya dapat ay maayos nating maipatas ito. Kahit napapagod, laban pa rin sa buhay. Ganyan talaga ang mahirap. Kailangan nating magsikap, kailangan magsipag sa araw-araw para sa bandang huli ay may anihin tayo, di ba?
Ayan, gaano karami itong aking hinahalwat na ito. Kailan ko matatapos ito? Napakarami. Naiinip na nga ako eh. Binebenta ko na nga yung iba nito. Kaya lang eh, ano, wala namang, walang nag, ano, nag, may message sa aking mga up, mga post para kung gusto nila ng retaso. Kasi inip na inip na ako dito. <laughs> Naiinip na ako. Kailan ko ito matatapos? Eh, ang sikip-sikip dito sa amin, sa dulo ng garahe namin. Maraming pagod na ang nagagawa nito sa akin sa kahahalwat ko. Gusto ko kasi laging maayos ang lagay niya at saka walang nakakapasok na ipis at daga sa loob ng plastic. Ayoko ng ano, marumi. Kaya pagtsatsagaan natin niyang ayusin. Ayan mga idol. Napatigil ang ating pagbo-voice over kasi yung kumare ko'y tumawag. May sinabi sa akin. Kaya wala na tuloy akong masabi. Nakalimutan ko na kung paano ko magkwento. <laughs> Ayan o, si Inday. Halwat pa ng halwat. Mamaya yan ay haplay na naman sa pagod. Gaano kabibigat yung mga binubuhat ko na yan. Ayan o, katulad niyan o. Para-paraan nga lang para hindi masyadong mapwersa ang katawan, ang likod. Alam nyo naman, ang buto ng matanda, medyo malutong na, kaya kailangan natin pag-ingatan. Marami na kasing pinagdaan ng gamutan, kaya kailangan din mag-ingat. Maraming umaasa. Tapos, dapat ay laging malakas ang katawan natin. Marami tayong trabaho sa araw-araw. Ayan, nilinisan ko yung pinag-alsan kasi kailangan ay malinis para hindi tirhan ng ipis. Ganyan ako pag naghahalwat. Ang purpose ko para malinisan ang ilalim yung mga pinaglagyan. Kasi hinahakot ng daga ang ano, mga kung ano-anong basura. Kaya kailangan lagi nating linisan, laging halwatin. Kaya lang ay napaka sobrang pagod talaga. Matrabaho din. Pangit din pala yung sobrang dami ng stocks mo. Kailangan ay kung magpapadeliver kayong ano lang, hindi masyadong marami. Para hindi, da, doble pagod pa rin yan eh. Yung paghahalwat niyan.
Ayaw ko namang pabayaan na tinitirhan na siya ng daga doon sa mga gilid-gilid. Kaya eh, nakailang ano ko na, pinalitan ko ng plastic yung iba, yung mga may butas. Gusto ko kasi malinis. Ayan. Nakaturbana na naman ang lola kasi ayaw ko nung pag nagtatrabaho ako may buhok na pumupunta sa noo ko, lalo na pag napapawisan na ako. Kaya lagi akong nakaganyan. Pag nasa bahay, lagi akong nakaturban-turban. Mga ginawa kong turban. Kasi nga, nangangati ako pag napunta sa mukha ko yung buhok. Lalo na't may pawis. Ayan oh. Napakabigat niya mga pinagbububuhat kong yan. Kasi malalaking plastic yan eh. Tiyaga-tiyaga nga lang sa araw-araw. Siguro yung ibang babae na ano, hindi kayang gawin yung, yung mga ginagawa ko sa araw-araw. Kung iisipin ko yung mga gina-, natapos ko sa isang araw, yan eh. Nakakapagod, nakakapagod isipin. Ito yung hinalwat ko. Ang ilalim kasi nito ay basa. Kaya kailangan nating halwatin. Di pwedeng itaktak. Baka magpisan-pisan yung basa at hindi basa. Di dadami ang ibibilad. Kaya dapat ay yun lamang halwatin na yung tuyo. Aalisin yung tuyo, ibubukod. Para maibilad yung basa. Marami-rami din yung nabasa. Yung kasing ano yung may butas yung plastic ay napadikit sa pader. O ay di ayan, nabasa tuloy. Kailan na naman kaya yun ka ano matutuyo. Kasi nung bagong deliver sa akin nitong retasong ito, marami din basa eh. Pinagbibilad-bilad ko lang. Pag naghahalwat ako at nagagawa ng basahan at may nahihipo akong basa ay hinahalwat ko at ibinibilad. Ayan, nood lang kayo mga kaibigan at medyo wala nang masabi ang inyong inday. Ayan, nood-nood lang muna.